Doc, ano yung mga common, no, na nagiging sakit ng mga inang nagbubuntis? Yung high blood, common ba yun, Doc? Yung mga ganun?
Yan. Yes. Ang um, pinaka-common na nakikita natin in practice ay yung pagtaas ng presyon o yung hypertension.
Yan.
Ano pa? Yung pagtaas ng asukal or gestational diabetes.
Yun.
Pagkakaroon ng iron deficiency anemia. Yan yung tatlong common conditions na minomonitor natin. And yan yung tatlong uh, nape-prevent natin through regular prenatal care or prenatal checkup.
Mm-mm. Ah, before the prenatal, merong isang check-up, di ba? Yung bago ka pa man magbuntis, pine-prepare mo na yung body mo. Anong tawag dun, Doc, sa preparation na yon?
Preconceptual counseling or preconceptual na checkup.
Yun. Preconceptual. Yan, ah, parang bago sa akin yan eh. Kasi noon parang hindi ko pa narinig yan eh.
Mm.
Iya, sa mga panahon ngayon, anong gaano kahalaga yan, yung preconceptual consultation?
Napakahalaga nito, no? Kasi yung uh, ini-encourage natin yung mga ikakasal pa lang, magpaplano ng pamilya nila, na to seek consult na agad. Why? Because we have to determine meron ba silang mga medical conditions na dapat gamutin muna prior to pregnancy? Kung ano yung mga ito, dapat ma-address agad.
Mm-mm.
What about issues sa kanilang fertility? Are they regularly menstruating? Yung mga ganong bagay. May problema ba sila sa thyroid gland? Yung mga ganon. And also, we recommend mga screening tests. Let's say for... In-
Naku, nagfe-freeze si Doc.
Oo.
Ayan.
and ito yung punto their history, and we give them supplementation.
Yan.
And the best supplement sa mga trying to conceive ay folic acid.
Mm. Yun. Folic acid. Kasi dito, it aids in the development of the brain, di ba, ng baby, yung folic acid. Tama ba ang pagkakaalala ko, Doc?
Yes.
<laughs> Ayan, folic acid.
Yes, tsaka nakaka-prevent siya ng ano, neural tube defects. So ayaw natin yung mga spina bifida, yan.
Yun.
So yan yung pinaka-importante. As well as it prevents also iron deficiency anemia. So dalawa yung pinaka-purpose niya.
Oo. Ngayon, kung ang ina ay hindi nagkaroon ng preconceptual consultation, halimbawa nabuntis, lalo na yung mga teenage moms, no, na marami ngayon ang nabubuntis kahit batang-bata pa. Ano ang pwede nilang gawin dito, Doc, kung meron na silang hypertension, diabetes, anemia?
So kung wala silang pre, uh, pre-conceptual na consult, mahalaga nga na once mag-positive ang P T nila, no, first trimester pa lamang, eh masugid na silang pumupunta sa health centers or sa aming mga doktor for a prenatal visit.
Mm-mm.
Kasi uh, baseline, pag unang check-up, of course, kinukuha natin ang kanilang pre-pregnancy B M I. So kinocompute natin yung weight for height, kinukuha natin yung kanilang uh, B P, at nagpapagawa tayo ng laboratories such as yung mga C B C para malaman kung anemic sila. We request also for fasting blood sugar para malaman meron ba silang overt D M or gestational diabetes.
Mm-mm.
We also request yung mga parameters for infection like sa hepatitis, tsaka yung mga sexually transmitted infections.
Mm-mm. Mm.